Hi guys!
Hi guys!
Kakauwi lang namin.
Oo, naka-uniform pa kami. Ayun o.
Ito. Dalawa yung uniform namin.
Tara. Oo, t-shirt at saka yung isa.
Yung puti.
Salsalita namin. So, pupunta kami ng Kaufland.
Kaufland ulit.
Bibili kami ng ulam, mag-aadobo kami. Pag-usapan natin yung
Mga tips
mga tips para sa mga papunta dito. So, yung mga kailangan talaga is kung magkano ba talaga yung budget na,
dadalhin.
oo, yung pocket money mo.
Or sabihin mo pang 2 buwan kasi
Para make sure mo yon.
minsan alanganin na yung kung kailan ka sasahod.
Halos aabutin ka ng isa't kalahati o sabihin mo 2 buwan.
Kasi ang sahuran dito every 10 or 15.
10, 15, ganon.
Bira lang yung katapusan talaga ng buwan.
Oo. 10 or 15, yan yung mga kadalasang araw ng sahod. Kung syempre pag bago kayo, ang pinakamahalaga may budget talaga kayo sa pagkain.
Saka na yung mga ibang ano, bilihin.
Oo. Kasi, yung mga bilihin naman na mga gamit mo is mabibili mo naman, oo, mabibili mo naman.
Makakapag-antay yun.
Saka na yun pagka
Medyo ano,
nakakaahon-ahon ka na. So, tips lang to. <laughs> Pagka yung kasama mo nakabili ng planggana, huwag ka muna bumili.
makigamit ka na lang muna.
<laughs> Makigamit ka muna. Mahiram ka muna. Or kung sa mga planggana, mga timba, ganun, pwede namang mag-share kayo ng mga kasamahan mo para,
Tsaka madalas ano naman dito, shower.
oo. Eh, pag nang maglalaba ka, eh, madalas ano naman, washing naman. Eh, paano kung gusto mo kusot, bibili ka talaga ng planggana or yung magbababad ka, katulad ng mga,
Mga puting uniform, ganun.
oo. Eh, wala ka. Yun yung parang kailangan mo. So,
Ano lang naman yung planggana dito. Minsan, mga 79, ganun.
oo.
Depende sa laki.
Or manghiram ka na. <laughs> May mga nauna, oh, hiram ka muna.
O kung may madadatnan kayo,
Wag ka muna bili. Wag ka muna. Pero
nagdo-donate naman yung ibang Pinoy dito eh.
pagka may budget ka, pwede ka naman bumili. Pero pagka wala kang budget, ano, talagang kailangan tipirin mo kasi mahirap na. 'Di ba?
Basta may pangkain.
Yung iba kasi nagdadala na yung pagpunta pa lang dito, nagdadala na ng kutsara, tinidor, gano'n. Alam niyo yung parang pouch na kumpleto ng kutsara, tinidor.
O kaya yung nasa ano, airline.
<laughs> Galing nyo.
Tumbler, pwedeng inuman mo na ng tubig or tapos timplahan ng kape. Tapos yung plato, yung ganon, para madali lang naman yun maisiksik sa luggage mo eh.
Less gastos.
Less gastos, hindi ka na, pagdating mo dito, hindi ka na bibili. Tapos, dala ka na rin ng mga, yung sa,
Dati, nagdala ko ng dishwashing. Nilagay ko sa <laughs> maliit na ano, lagayan.
oo, nagdala kami ng ano,
Sa loob ng tumbler ko siya nilagay.
oo, yung dishwasher, meron ng sponge, tapos dishwasher nilagay namin sa tumbler. Nagdala kami ng kape, yung pang isang buwanan talaga.
Oo.
Nagdala kami ng mga toothpaste, mga sabon panligo. Tapos yung sabon panlaban naman, powder madalas or liquid. Marami naman mabibili ditong mura lang. Doon muna tayo sa mura. Pero pagka nasahod, yan na kayo bibili ng gusto nyong sabon. Yung mga Ariel, ganyan.
Oo. Tapos magdala kayo kung mahilig kayo maglinis ng kuko.
Oo, magdala kayo.
Tsaka nail cutter.
Mga basic na kailangan nyo para pagdating nyo dito, hindi nyo na muna bibilhin.
Mga basic lang.
Tapos yung pera nyo dala, focus lang kayo.
Ang pagkain lang.
Oo, pagkain lang. Focus lang kayo sa pagkain. Pero hindi naman nakakatakot na pumunta ka dito kasi marami namang mababait naman na kapwa natin na
Mababait. Magkukusang ano. Tsaka minsan yung company naman nagpapa-cash advance.
nagpo-provide. Oo. Pero siyempre, mas sigurado na yung handa ka kahit papano. Parang hindi ka naman kawawa pagdating mo dito.
Pagdating.
Yung budget na kailangan natin, kahit mga 5,000, 5,000 to 10,000 sa peso.
Oo. Nasa ano na yun, 2,000 crowns hanggang 4,000.
Oo. Kasi kung bibili ka ng ano, bibili ka ng bigas, nasa 700 yun dito. 18 kilos, kaya na yun ng kung is 2 buwan, dalawa na kayo.
2 buwan.
Pero depende din kasi minsan, pagka malakas ka, kung malakas ka kumain na parang construction, baka, <laughs> oo, pero syempre, pag bago ka, syempre pag bago ka, tiisin mo muna, tipid-tipid ka muna.
Isang buwan. Pero kasya na yun bago ka magsahod.
Yung talagang may budget ka, walang problema doon. Eh, alam ko, pagka first timer, ano, medyo budget ang pera niyan. Pero kung mga ex-abroad o may pera-pera na yan, may mga budget-budget na yan.
Mga ex.
So, huwag tayo makisabay sa mga may budget talaga. Kung alam niyo yung sakto lang yung dala niyong pera, alam niyo kung hanggang, kung ano lang yung dapat yung bilhin or yung mga mahahalaga.
Importante.
1 hour later.
Tips naman para sa mga nag-a-apply na Path nyo or yung mga
Mga papunta dito.
papunta dito, minsan kasi hindi nila na-applyan yung gusto nila. Kumbaga, kung oo, hindi passion nila.
Hindi yun yung passion nila. Ayaw nila yung
Ayaw nila yung, pero ginagrab na lang nila yung pagpunta dito sa Czech kasi gusto nga nilang makaalis, makahanap.
makahanap.
Or matapos yung kontrata, dun, after 2 years, naghahanap sila ng
After 2 years, trabaho na
trabaho nila. Kunyari, engineer ka. Tapos, ang pagdating mo dito is production na applyan mo. O yun yung available, wala yung gusto mo. Pwedeng dito ka maghanap.
basta tapusin mo lang yung 2 taon. Ay, yung isang kontrata.
Oo. Oo. Maganda rin kasi magkaroon ka ng mga experience. Tapos habang nandito ka, maghahanap ka ng field mo. So, yung field na yun na kahit sa saang lugar na, kahit hindi dito sa Czech, pwede ka makahanap kahit sa
Mga sa UK,
UK, sa kapitbahay natin, sa Germany, sa saan ba?
Germany, mga Spain.
Spain, Netherlands.
Basta willing silang mag-assist na
O mag-ayos ng visa. Yun po. Kaya yung kunyari, maano kayo sa welder, tapos wala namang applyan sa Pinas, tapos ang applyan is
mga ano lang.
warehouse, butcher.
Grab nyo na yun.
Kung gusto nyo makaalis, syempre, yung iba kasi pag gusto nila makaalis, ginagrab muna nila yon. Tapos, tinatsaga muna nila yon, tinatapos nila yung kontrata nila, saka sila maghahanap. Tapos, may makikita sila ng naaayon sa gusto nila, sa sahod, sa posisyon. Yun.
Tsaka minsan pag lumipat ka, required na din sa lilipatan mo na at least naka 2 years ka sa Czech.
Tapos, habang nagtatrabaho ka doon, naghahanap-hanap ka na.
Search, search. O kaya kung may kakilala ka dito,
Search-search ka na, tingin-tingin ka, tapos makikipagkaibigan ka na sa iba kasi nga, syempre, minsan kailangan natin yon para malaman natin yung
maka ano, iba-ibang info.
mga iba-ibang info para malaman din natin yung mga gusto nating mga applyan.
A few moments later.
Isa pa, tips. Tips.
Tips.
Tip. Magbaon kayo ng mahabang pasensya.
Mahabang, mahabang, mahabang pasensya.
Mahabang mahaba. Tapos pagka dorm kayo, talagang kailangan mo ng
Pasensya.
pasensya at pagiging Pakikisama. Siyempre, at lagi natin tayong magpe-pray kay God para kung ano man yung mga gagawin natin, mga desisyon natin, it's gagabayan din niya tayo.
Tsaka huwag kayong ma-stress.
Yeah, medyo,
Lalo pag ano, winter. Kasi malungkot talaga pag winter.
oo. Oo, malungkot, malungkot. Pero syempre, alam naman natin yun, malungkot naman talaga, lalo na't lalayo tayo sa ating pamilya.
One eternity later.
Sa mga mahilig sa alak, pag masyado, sa beer.
Oh, tips namin, huwag kayong ano huwag kayong masyadong mag-iinom-inom. Yung iba kasi pagdating dito dahil natuwa sila sa alak.
Sa sobrang mura.
Aba, inaraw-araw na nila yung pag-inom ng
Tapos, mura din ang karne.
karne. Alam mo ba yung mga kasama na <laughs> nagka-gout sila.
Lumabas yung mga sakit nila dito.
Lumabas yung sakit-sakit nila kasi nga,
Tapos, lalo pag magwi-winter na.
Kaya, ingat-ingat din.
Ingat-ingat sa pagkain at saka sa pag-inom ng alak.
Oo. So, nandito na kami. Kaya, bumili na kami. Sana, panoodin nyo pa rin kami, i-subscribe.
Ito pwede kayong ano, para ma-monitor.
Ma-budget nyo yung ano. Kasi, i-scan nyo na, tapos makikita nyo na yung total ng kailangan nyo.
Magda-download ka nga lang ng apps nila.
Oo.
So, naghahanap kami ng pasta para sa carbonara.
Guys, ang daming pasta dito. Ba't ibang klase? Parang ganito niyo.
Saan yan?
Hanap tayo. Yung hanap tayo ng mas mura. So, naghahanap kami ng mga mura.
Ayan o, pasta.
Kasi kailangan natin mura lang.
Pasta.
Para akin kasi, ano, pare-pares lang yung lasa nila. Pero yung ano lang, medyo, yung iba, pag mura, medyo mabilis
Malabsak.
malapsak. Pero nasa pagluluto naman yan eh. Diba? Kaya okay lang sa akin kahit mura. Wala, ano to, 10? Saan yung 10 dito?
La Molisana. 10 lang.
10 lang to. Tingnan nyo guys, 10 lang to.
Ang dami.
Ang dami.
Naka-sale.